Tara, aywa. Yan lang. Ada miya-miya. Binigay sa akin, oh. Ayan. Chukran. Ang bigat. Shit, shit, shit. Chukran, chukran. Laki. Pang military to, oh. Ayun, oh. Daming bag. Pinamimigay na, oh. Ayun, oh. Lah, dami. Chamba tayo. Ang ganda nito, oh. Oh, meron pa katropa binigay, oh. Lagyan natin yung plastic para lagay natin sa ano, bag. Ang ganda nito, oh. Oh. Ayan, oh. Sulit, oh. Max pa pala, oh. Max. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, oh. Ayun. Same, same na. Ayan. Okay. Kaya kami nito. Mamili na naman tayo. Ako, ang ganda nito, ah. Oh. Ayun mga katropa, oh. Ano natin to? Mamaya natin ano. Oh, puti, oh. Oh. Ayan, ganda. Ayan. Oh, ito pa, oh. Oh. Ayan sila ate. Kasama sila ate, oh. Anong oras na? Alas 11 na. Ayun, oh. Daming bag. Pinamimigay na, oh. Ayun, oh. Lah, dami. Chamba tayo. Ang ganda nito, oh. Oh. Kunin natin to. Ayan, oh. Ayun, ganda, oh. Oh. <laughs> Ito pa, liit, oh. Ganda ng ano, belt bag, liit. Ito, pinamimigay na. Ayun, oh. Ang dami, oh. Okay. Asli. Asli, Asli. Ada chukran. Uy, may sasakyan. Sagasaan tayo. Ayan, oh. Binigay na sa atin lahat, oh. Ayan. Oh, di ba? Ang gaganda, oh. Oh. Ito pa, oh. Polo shield. Wala tayong plastic. Hanap tayo ng plastic. Ayan pa, oh. Oh. <laughs> Ayan, oh. Oh. Grabe, dami natin bag, oh. Ala. Ayun, oh. Okay.
Ha? Ayan, no. Hanap tayo ng plastic, plastic. Ha? Ayan, yan, yan. Pilian natin. Ito, ito, ito. Ayun. Wala na. Shield, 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 shield.
ये
Aywa, syukran.
Give one KD.
<laughs> Lagyan natin.
ये
Ayun, oh. Pinamimigay pa, oh. Ganda, oh. Oh, oh, di ba? Ayan pa, oh. Oh. Ayan pa, oh. Ganda, oh. Ayan, oh. Oh. Binigay sa akin lahat. Ito, wala lang handle. Pwede na to. Oh, binigyan pa ako ng lalagyanan, oh. Thank you, thank you. Ganda ng pouch to, oh, maliit, oh. Oh. Pwede, pwede. Ayan, oh. Oh. Uy, ganda nito, oh. Grabe, daming bag. Ayan mga katropa. Tingnan mo naman, dala natin, oh. Puro bag to, puro bag. Lahat to, puro bag, binigay sa atin. Hanap pa tayo ng iba. Meron pa katropa binigay, oh. Lagyan natin yung plastic para lagay natin sa ano, bag. Ang ganda nito, oh. Oh. Ayan, oh. Sulit, oh. Max pa pala, oh. Max. Ayan, oh. Max. Oh. Ito. Oh, ito. Ay, ganda rin ito, oh. Ayan, oh. Ay, sira na dito. Sira na yung ano. Natin lagay. Ito na lang. Pasok naman natin, oh. Puro, puro. Oh, puti, oh. Oh. Ayan, ganda. Ayan. Oh, ito pa, oh. Oh.
Kunin mo.
Ayan sila ate. Kasama sila ate, oh. Anong oras na? Alas 11 na. <laughs> Oh, ayan pa, oh. Pinagbibigay ito pa, oh. Sayang, ganda nito. Oh, yan, oh. Oh, ito pa. Ah, ayan. Oh. Oh, ganda nito. Ay, may plus lang. Meron na dito, oh. Ay, ito, ito. Ayan, maganda. Lalagyan na ng cellphone.
Oh. Oh, pang ano to, oh.
Pang.
Oh, yan, tingnan mo, binigay pa ni ate. Ang dami natin bag ngayon. Oh. Ang dami natin bag. <laughs> Ayan, abangan ko pa yon kapag ibigay lahat yon.
Pamigay lang.
Ayan, no, pamigay lang. Pamimigay ko lang din naman to.
Oo.
Ah, may ano na siya, may ano na, oh.
Maganda tayo. Ganda.
May close na.
Sa pagkagawa.
Ito maganda to. Oh. Oh, ito maganda to, oh.
Oo.
Walang ano, gagamit. Oh, tingnan mo, pinagbibigay na, oh. Oh, yan. Ayan, ito, te. Ah. Uy, dami natin bag ngayon. Oh, paldo tayo. Ayan pa, oh. Ay, ibibigay sa atin yan dito. Hintayin natin magtapon. Lagay natin muna sa bag. Lagay natin sa lalagyanan natin. Bibigay sa atin ni kuya yan. Oh. Ito pa pala, oh. Ayan. Oh. Ganda pa nito, oh. May ano lang. Ay, hindi. Nakatali lang pala to. Pwede. Tanggalin natin ito. Tanggalin. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Oh. Ayun. Send, send na. Ayan. Okay. Kaya kami nito. Mamili na naman tayo. Nako, ang ganda nito, ah. Oh. Okay. Ayun mga katropa, oh. Ano natin to. Mamaya natin ano, pagpilian. Ayan, oh. Ba. Mga ano, mga pencil case. Oo. So, may mga ano na iba. May mga mancha. Kaya pipiliin natin yung okay pa. Ayan, oh. Oh. Okay pa. Ay, hindi. May tama. Ayan, oh. Hindi, pwede pa. Ang ganda. Ayan, oh. Kunin natin. Sayang. Oh, ito. Oh, ganda rin. Oh, di ba? Ang dami binibigay. Ayan, oh. Kunin natin ito pang ano to ng bag. Ay mga katropa, lagay muna natin sa lalagyanan natin para sulit. So ayun mga katropa, meron pa dito, oh, yung pinagpilian natin, oh. Wala lang kumuha. Ito, nakarami na tayo. Ang dami natin ano, puro bag to. Grabe, ayan pa sila doon, no? Sila ate kumukuha pa. So dito pa, ano pa to? May bag pa dito, oh. Ayan, pwede pa to, oh. Ang ganda pa nito, oh. Ano? Ayun, oh. Oh, di ba? Ang ganda, oh.
Dagdag natin ito. Kaso may ano na siya, may close na oh, may ano na siya. May mga tama na. Huwag na natin kunin yan. Ito mga pencil case, napakarami. Ayan oh. Ito, lagay na ulit natin sa bag. Ayan, punong-puno na tayo mga katropa. Oh. Puro bag lang ito mga katropa. Puro bag. Diba? Meron pa dyan. Parang meron dito maganda. Ayan oh. Oh, ang ganda nito. Oh. Aba. Uy. Oh. Ang ganda. Ito. Uy. Ano to? Anong tawag nun? Baunan. Ayan oh. Mga baunan. Ito pa. Kasi may ano na. May laman yata. Ano ba laman sa loob? Ah, mga lapis. Ito, lalagyanan ng laptop. Hardbook. Ayan. Ito pa, oh, lalagyanan ng laptop, oh. Oh. Laki. Ayan tayo dito. Uy. Ito maganda. Oh. Ang pangalan nito, hindi ko mabasa. Lagay natin dito. Ada? Aywa. Yan lang. Ada Mia Mia. Binigay sa akin, oh. Ayan. Chukran. Ang bigat. Chukran, chukran. Laki. Pang military ito, oh. Ah, gida na. Oh. Oh, di ba laki? <laughs> Laki, mga katropa. Lagay natin sa ano. Lagyan na natin. Ayun mga katropa, sulit yung pulot natin. Ayun oh, grabe. Dami. Problema ko nito pag uwi. Ayan. Ayan oh. Ang problema ko nito, ang pag-uwi, magtataksi ako nito mga katropa. Dami kong dala, ayan oh. Ayan oh, sulit, sulit mga katropa yung pulot natin. Dami. Ito puro bag to mga katropa. Ito puro bag yung napulot natin. Siyempre pagpipilian pa natin to, yung mga isasama natin sa balikbayan box. Yan, sulit, panalo. Hindi na tayo nakapag-ano sa mga damitan mga katropa. Kasi dito pa lang sa bag, ang dami na natin napulot, dami binigay sa atin. Isipin mo, ang dami mga ganda na pwede natin ipamimigay. Kaya sa mga gusto manalo po ng balikbayan box, subscribe lang po, like and share sa ating mga video para makasali po kayo at manalo ng balikbayan box. At yun mga katropa, medyo mahaba ng video natin. Hanggang dito na lang. Kita-kits ulit tayo in my next vlog. Bye!